Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang weather update ngayong December 30, 2024. At yan po ay sa inyo ng aking partner, Pasok Partner. Isang maulang Lunes po sa ating lahat. Patuloy nga po ang mga sa malaking bahagi ng bansa dahil pa rin sa iba't ibang weather systems. Una na dyan ay eh, pag-ihip pa rin ng Amihan o Northeast Monsoon sa malaking bahagi po ng Northern and Central Luzon. Yun namang shear line o yung linya kung saan nagbabanggaan po ang Northeast Monsoon at mainit na Easterlies Nagpapaulan din sa ilang parte pa ng Central and Southern Luzon. Habang sa natitra bahagi ng bansa, andyan pa rin ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na siyang linya po na nagtatagpuan ang, north, ang hangin from the Northern and Southern Hemispheres kaya't mataas yung konsensya ng ulan, lalo na sa may Eastern Visayas at paligid ng Sulusi. Pero base sa ating latest satellite animation, wala po tayong nakikitang low pressure air or bagyo na makaka-apekto sa ating bansa hanggang sa mga susunod na araw o hanggang sa mga unang araw ng 2025. Asahan nga po ang mga paulan, sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa epekto ng sea line at ng intertropical convergence zone. Kabilang na dyan ang mainland Cagayan, ganyan din ang Isabela, pababa ng Aurora, Quezon, lalo na dito sa mga areas po ng uh, Laguna and Rizal, malaking bahagi ng Bicol Region at dito rin po sa malaking bahagi ng Mimaropa, asahan nga po yung mga sa malalakas na mga pagulan at mga thunderstorms na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dahil saturated na po yung lupa, mataas nga po yung, yung chance na nagkakaroon tayo ng mga landslides dun sa mga areas ng Quezon and Bicol Region. Samantala yung amihan naman ng na North Monsoon, andyan pa rin sa may Northern Luzon na nagpapaulan sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley as well as Cordillera Administrative Region, mga light to moderate rains. Habang dito sa may Ilocos Region at natitirang bahagi ng Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies at sinasamahan lamang ng mga pulupulong may hinang pagulan. For Metro Manila, Cavite, and Batangas, may mga pag pagulan po as early as this morning hanggang mamayang tanghali pero pagsapit ng hapon, party cloudy to cloudy skies at may tsansa na lamang po ng mga 20 ulan or thunderstorms. Sa Metro Manila, temperatura ay mula 24 hanggang 31 degrees Celsius habang malamig pa rin dito sa may Baguio City mula 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po, dito sa Palawan, asahan pa rin po yung madalas na malalakas ng mga paulan, lalo na sa may central and southern portions. Epekto po yan ng IPCC, so wala po tayong bagyo sa ngayon. Sa malaking bahagi ng Visayas, asahan din po ang pinakamalalakas na ulan sa may Negros Oriental, as well as si Kihor, at malaking bahagi pa ng Eastern Visayas. Dulot po yan ng IPCC pa rin or Intertropical Convergence Zone. And the rest of Visayas, mostly cloudy skies at meron din mga paulan na hindi naman tuloy-tuloy pero minsan lumalakas pagsapit po ng tanghali at hapon. Temperatura natin sa malaking bahagi ng Cebu, 25 to 31 degrees Celsius at sa ating mga kababayan po sa Mindanao may mga pagulan din po as early as this morning sa Zamboanga Peninsula as well as Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, malaking bahagi ng Caraga Region as well as Davao Oriental at pinakamalakas posibleng hanggang 100 mm sa so may Zamboanga del Norte as well as Dinagat Islands. Yung mga pagulan po natin dyan ay dahil pa rin sa ITCZ. And for the rest of Mindanao, partikulaw dito cloudy skies, umaga hanggang tanghali, para pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, aasahan din po ang mga pag pagulan at mga thunderstorms. So make sure na magdala pa rin ng payong ang malaking bahagi po ng Palawan, Visayas, and Mindanao. Sa Metro Davao, ang temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dahil pa rin po sa pag ihip ng amihan sa may Northern Luzon, asahan pa rin ang gale warning o matataas ang mga pag-alon hanggang 4.5 meters. Kabilang na dyan ang Baybay ng Batanes, Tagayan, kabilang ang Baboyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, pababa ng Northern La Union, hanggang dito sa May Isabela, silagang bahagi ng Aurora, at Northern and Eastern Coast of Polillo Islands. May mga pag-along po dyan, nasa isa't kalahating uh, palapag po ng gusari, ang equivalent, so delikado pa rin ito for small sea vessels, especially yung ating mga nagsisiyawian pa rin ng mga kababayan sa kanilang kanilang probinsya dito sa May Polillo Islands, as well as extreme Northern Luzon. And in the coming days po, silibagyang hihina yung mga pag alon pero medyo maalon pa rin hanggang tatlong metro, tatlong kalahating metro sa malaking baybayin po ng Northern Luzon. At para naman sa ating 4 days weather forecast, ay uulat sa atin yan ng ating isa pang partner. Pasok partner! naman sa ating 4-day weather forecast asahan sa pagsalubong ng bagong taon that's Tuesday and Wednesday may mga paulan pa rin sa malaking bahagi po ng bansa dahil pa rin sa Northeast Monsoon, Sea Line, and ITCZ. Meron tayong epekto ng amihan pa rin sa malaking bahagi ng Northern Luzon so aasahan pa rin doon sa bahagi ng Cordillera and Cagayan Valley ang mahina hanggang katamtamang mga paulan habang asahan pa rin ang kalat-kalat na ulan ng thunderstorms dito pa rin sa may Cagayan, Isabela, Quirino, Grandes Aurora, malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas, Caraga Region, Zamboanga Peninsula at yung mga kalapit na lugar pa dito sa may western and eastern sections of Mindanao. In fact, meron pa rin po tayong weather advisory for the next 3 days. Asahan po natin yung uh, moderate to heavy na mapaulan ng mga paulan, hanggang 100 mm po by tomorrow sa may eastern Samar, Dinagat Islands, and Surigao del Norte. Kagla po si rin po ang moderate to heavy rains pagsapit ng unang araw ng 2025 sa May Albay. Ngayon na sa Sosogon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Binagat Islands, and Surigao del Norte. Abangan na ng bahagi nga ng ating bansa dito sa so may West of Visayas, Northern portion of Mindanao, Eastern and Southern Luzon. Mataas nga po ang chance na rin ng mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa para naman po sa January 2 and 3, that's Thursday and Friday, makakaranas pa rin ng mga paulan ng ilang bahagi po ng Luzon na ilaakit yung mga cloudiness papunta dito. Uh, nandiyan na yung epekto ng sea line plus yung northeast monsoon nasa natito bahagi ng northern Luzon. Asahan uh, ang kalat kalat na ulan and thunderstorms over most of Ilocos region, Cordillera region, Cagayan Valley, pababa ng Aurora, Quezon, Camarines Norte at yung mga kalapit na lugar pa sa may Bicol Region and Calabarzon. Kaya mag pa rin sa mga banta ng baha at landslides at siguruhin pa rin na meron tayong dalampayong habang ang Metro Manila at natito ng bahagi ng Luzon, Visayas and Mindanao. Makakaasa pa rin po ng mga pulong-pulong mga paulan o pagkulog pag at bahagyang maulap na kalangitan na minsan nagiging makulimlim ang panahon sunrise po natin ay 6.20 in the morning at ang sunset ay 5.37 ng hapon. Hanggang dito na lang po at, at naway nakatulong kami kahit sa maliit na bahagi ng aming kalaman. Okay. Bye-bye and see you on my next weather update. update.